Sa balita sa lalawigan, inamin ng dalawang pulis o Pulis Batangas na itinanim ang mga baril at droga sa isa umanong buy-bust operation sa San Juan, Batangas noong Mayo. Sa nasabing operasyon na pinangunahan ni Police Master Sergeant Juan Macaraig, namatay sa shootout ang suspect na si Brian Laresma. Narecover daw sa kanya ang dalawang sachet ng shabu, baril at mga bala. Sa pagdinig ng Kamara, iginiit ni Police Sergeant Michi Perez na ang suspect ay ang unang nagpaputok ng baril. Pero duda ang mga mambabata sa salaysay ni Perez, kaya nagpatawag sila ng executive session. Dito inamin ng mga pulis na tanim nga ang mga nakuhang ebidensya.
Ano ba yan?
Bago suspindihin ang pagdinig, inatasan sina Perez at Macaraig na maghain ng panibagong affidavit.
Is it part nung tinatanong namin that um, hindi nangyari yung pagbili mo ng ah, droga?
Yes, sir.
So, hindi totoo yun.
Yes.
And even yung baybaril si Brian, hindi totoo. Wala yung thirty-eight eh, di ba?
Yes, sir.
Sino naglagay ng baril doon sa sa bridge kasama yung shabu? Ikaw o si Michi? Si Michi.
Yan nga po ang uh, tinig na ni House Committee on Public Order and Safety Chairperson Dan Fernandez at sina Police Sergeant Michi Perez at Master Sergeant Juan Macaraig.
Ang nagpatawag sa atensyon ko dyan, maliban doon sa klaro ho na pagtatanim ng ebidensya, yung uh,
Yung nagmumukbang,
<coughs> talagang uh, <clears throat> ay nako.
sarap ng kain ah.
Wow, mukbang!
Kung ano ba yan, ang tatakaw nyo.
Napapailing ka?
Ha?
Eh, masarap kumain pag libre.
Parang hindi, hindi lang yun. Tsaka yung, alam mo yun, parang, uh, parang nagkakwentuhan lang ha sa sala. <clears throat> Sinalakay po naman. Ano pare? Ha? Oh, talaga naman ha? Ay nako. <clears throat> Sinalakay po naman ng mga otoridad ang isang resort sa Puerto Galera, uh, dyan po naman sa Mindoro, na pinaghinalaang pong kuta ng illegal na pogo. Sa bisa po ng search warrant, abay pinasok ng mga otoridad ang Puerto Galera Seaside Resort noong araw ng Sabado. Nang halugugin ang mga kwarto, tumambad ang mga lamesang ginagamit sa pasugalan. Na-recover dito ang iba't ibang gamit sa kasino gaya ng slot machines at mga playing cards. Hiningian naman ng passport ang mga nadatnang mga dayuhang customer sa naturang resort para po magkaroon ng verification. Tila nakatunog daw ang mga nagpapatakbo nito dahil wala silang inabutan na staff sa lugar. Naaresto naman ang mismong may-ari ng resort ng dahil sa illegal gambling. May mga nakita ring mga laptop, computers at SIM cards sa naturang resort. Pero hindi pa raw masabi ng mga otoridad kung ito nga'y maituturing na illegal na pogo.
Samantala, sumuko na sa mga pulis ang isang suspect sa pagpatay sa mag-asawang Australian at isang Pinay sa Tagaytay. Sa Tuy, Batangas, sumuko ang suspect na tatlumpu't isang taong gulang. Tikom pa rin ang pulis sa pagkakakilanlan ng suspect. Isang linggo nang lumipas mula nang madiskubre ng isang hotel staff ang mga biktima na wala nang ang buhay sa kanilang kwarto. Kinilala ang mga biktima na sina David Fisk, asawa niyang si Lucita Cortez, at manugang ni Lucita na si Mary Jane Cortez.
Binaha po naman kagabi ang ilang lugar po sa lungsod ng Davao. Umabot sa hanggang bewang ang baha sa may Laverna Hill sa barangay Buhangin. Hindi nga po tuloy makadaan ang mga sasakyan. Isang motor ang nagpumilit lumusong, lumusong sa baha kaya po tumirik. Matinding baha rin ang namerwisyo sa kalapit na lugar sa San Antonio. Nagmistulang ilog ang parehong lugar dulot po naman ng pagbaha na nagsimula pasado alas otso kagabi.
Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan ng sari-saring baril na hindi rehistrado sa Tanauan City, Batangas. Ayon sa mga pulis, nagkasa sila ng search warrant sa bahay ng suspect matapos makatanggap ng tip. Labing limang baril ang nasabat sa operasyon. Nasa kustodiya na ng Batangas Intelligence Unit ang suspect at nahaharap sa paglabag sa Illegal Possession of Firearms and Ammunition Act. Isasalang din sa ballistics examination ang mga baril para malaman kung nagamit ang mga ito sa krimen.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.